O yun, mga idol. Dito na tayo sa ano, sa area kung saan <laughs> dito kami mag-stay. Parang Romel, parang Alvin, parang Jeff, parang Brian, Barangay Dulo. Dito na naman, nagtitipon-tipon na naman kami sa isang outing.
Pre, nabago yung dala natin sa sasakyan kaya nag-alanganin si ate. <laughs> Ano?
Gusto mo pa?
Motor mo.
Doon oh, pag ganyan doon.
Ala, ayaw patayin yung motor niya. Yung susi nasa kanya, yung remote.
Galit kong gumalaw, galit kong sumaya. <laughs> Saan banat, parang Alvin? Pak! <laughs> Oh, may bumira din oh. <laughs>
Ay, hindi ko natanong.
Whew. So awa ng Diyos mga idol, ah, nakarating kami ng maayos na biyahe, no? So goods na goods ang biyahe, enjoy. So thank you kay God sa gabay. Alright.
Hindi ko alam kung anong dadalhin nila, pare Koy.
Di pa daw sila nakalis pre.
Ano bang dadalhin nila?
Oh, sila ano, pare ko pala. Ay, oh.
Kausap yung camera niya.
Kausap ko yung sarili ko eh. Lang. Kita ba ako dyan?
Parang hindi ka kita doon, pre.
Eh, picturean tayo ni ate, picturean tayo ni ate.
Parang gusto na tayo paalisin. Di ba nagpa-picture pag aalis na?
Picturean na tayo ni ate, picturean.
Sasakyan ba dala nila, no?
Ah, pre, dito.
Yung, ah, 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 ah. Dede!
Yon.
Laglag talaga dyan, ha?
Pagkatapos ng picture, pinicturean kami ni ate, may-ari ng staycation na to. Oh, bomba, lapit lang dito, oh, sa bakuran lang, oh. Harap lang.
Tara natin, pasok na.
Anytime gusto ka maligo. Ayan.
Ay, wala pala si Jeff Jeff. Ngayon na, nakalabas na.
Mag-outing kayo?
<laughs> Ma'am! Ma'am!
May banat. <laughs> Para din tong si Jeep.
Bihira lang bumanat, pre.
Bigla na lang bumaba.
May tama eh. <laughs>
Hindi kayo sa bahay ko. Yun nananahimik, tapos biglang babanat.
Ayan, yung mga bag pala. Kalimutan na natin. <laughs> Parking ng mga motor dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Walang kasama yung raider ah. <laughs> Ito lang yung amin.
Helmet naman.